Guys, punta kaming dagat ngayon. Yan, ito. Oh. Ta- Prepare na sila. So guys, sasakay na ako. So hello guys, andito na kami sa tabi ng dagat. Ayan, gabing-gabi na, nasa tabi pa ng dagat. Ang sarap ng simoy ng hangin. Ayan. Ito, ito yung kapatid ko. Oh, yun, ayun. Lalakad na kami. Dito lang naman kami sa ano, sa may corniche. Corniche lang. Hmm. Corniche of Fujairah.
Yung mataba.
Wow, daming isda.
Yung matataba.
Anong isdain ba to?
Yan yung sinasabi mo ano ah. Parang ano.
Parang lapu-lapu.
Oo.
Ibang isda naman parang
Ilagay mo yung sa ano. Sa
surahan daw. Oh, be careful.
ilagay mo sa ano sa aquarium.
<laughs>
Oh, ganyan ah. Ang pang-aquarium. Ito ka na. Tataba.
Ito guys yung huli.
Walang iba.
Puro isda. Gusto ko sana yung crab kaso wala namang crab. I don't know what kind of fish is that. Sa tingin nyo guys, anong isda ito? Ha, may guhit-guhit, stripe, na may orange. Yan.
Orange. Sa dami, ang ganda eh. Nalalaki.